Hello mga kawaki, mga kalinda. Kumusta na po kayong lahat dyan? Kain po tayo. Pizza pie. Ayan po. Pizza pie po, mga kawaki. Grabe. Yan. Kain po tayo. Wala yung iba eh. Tulog na. Medyo pa na kasi. Gabi na.
Check ko na.
Masarap. Ano ba ito po? Fresh special to?
Kain, kain po.
Sa nangangailangan, mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglaglay.
Kain po tayo. Ma'am Erlinda. Ma'am Edith.
Mamidit, kain po.
Vlogger na may puso,
Sapay.
nagbibigay
Yan ba sa inyo? Sa Amerika, sa Dubai, sa Saudi, sa Europe, sa Japan, saan pa man yan, eh, marami rin bang pizza pie dyan? Ano kaya yun? Magkaiba kaya lasa ng pizza pie dyan sa pizza pie dito?
Malalaki ba nga yata yung pizza pie nila doon? Kasi minsan nakikita ko si Ma'am Edith kumakain, ang lalaki.
Ah.
Lalaki ng hiwa.
Si Eric Kami, Mix Vlog, shout out po. Kahit sa pizza pie. Paborito niyo ata to. Marami ito. Kinain na kasi yung iba kanina. Ano?
Bawat share ay
Siyempre, pagdating, kinain agad.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin
Kaya iba ba yan?
Gabi.
Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay
Kaya daw. Kaya natin ang sarsa. Kaya tayo manghang, oh.
bawat video.
May manghang yan, may makon eh. May manghang, may Wala yung iba. Kaya kami-kami na lang kakain ito. No?
Special pizza.
Shout out po kay Ma'am Edita Miss Vlog, kay Ma'am Erlinda official vlog.
Share at mag-donate, yan ang ating sigaw.
Yeah. Ano nga pala, Kalingap Tora, shout out po.
Channel ay
Ganun din po kay Kariji, no? Shout out. Siyempre, lagi nating suportahan kabusiness Official, Papa Dins TV, at lahat ng mga kagwang.
Tayo'y nagkakaisa para sa iba.
Ano?
Hello mga friends, kain po tayo. Pizza.
Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan,
Nung nakaraan, pumunta na sila dito nung bumisita sila ni Renji dito, Kalingap Torak.
Bawat video'y may
Yun nga, nagpabili rin si Prince ng ulam namin noon.
tulong sa
Siguro kung napanood nyo yun, nabanggit natin doon sa ating video, no?
subscriber dumadami dahil sa
Ganun kasi, tuwing tumatanggap kasi ito ng alawan, ay bumibili ito ng pagkain.
Erlinda,
Pizza pie, kagaya nito, kaya, ulam.
vlogger na may puso,
Ilang beses ba yung pasok niya ngayon sa isang linggo?
bigay pag-asa sa bawat
Ano? Apat. Parang depende yun siya. Depende sa teacher. Kung papasok mo ng ilang araw.
Pero kadalasan, 4 na araw.
Misyon, pagtulong ang layunin
Depende sa tatlo, apat, lima.
sa puso ng bawat isa.
Hindi kasi magkaiba-iba kasi yung ano nila, schedule.
Pero wala nang online ngayon.
Sa feeding
Wala na. Dati kasi nag-online pa sila mga kawaki.
Sabay-sabay sila.
Ayun lang. Pero pagka may biglaang halimbawa, mga kalamidad, gano'n, minsan sila nuli nag-online. Mga high school yun, saka mga elementary. Mangyari yun. Mangyari yun ng mga nakaraan.
Yung mga bagyo-bagyo na malakas.
Yun.
Support din po natin si Kahimas TV.
Okay, mga.
Kahimas, kain ka. Happy TV Official. Support din po natin, bali 700 may get na yung kanyang subscriber. Na konti na lang, mabubuo niya yung 1,000. Mamumonetize na siya pagka naabot niya rin yung 4,000 na 4,000 watts hour. Siyempre yung atin na Kawaki TV Official. At higit sa lahat, yung ating sponsor, si Ma'am Erlinda Official Vlog at si Kaidit Mix Vlog.
Ay tulay sa pagbabago. Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa.
Mayroon akong ginawang soundtrack, mga kawaki, ano. So, pwede niyong gamitin dito na pang background music niyo dyan sa inyong mga video. Kasi ito, wala naman itong naka-specify kung vlog ang nandito.
Pinanganak na hindi pantay ang kapalaran. May mayaman,
Ang title nito ay Sa Mundo ng Kawalan ng Pag-asa, May Pag-asa.
ganyan ang ikaw ay may ginto, huwag mong ipagyabang.
Yan, o.
Kung ikaw ay salat, magsikap, magtiyaga, huwag kang magpahuli sa agos ng lipunan.
Yung kapit ng
Sa ilalim ng araw, lahat ay
Pagklase nyo yan, mga kawaki, ano.
mundo'y bilog, di laging kamalasan.
Maganda kasi wordings ng mga ginawa kong lyrics dito.
Ng aral,
Baka magustuhan nyo, maganda din. Inspirational music po yan. Ano.
ang mundo'y bilog, kamalasan.
Sa ilalim ng araw.
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, Huwag kang mawalan ng pag-asa, oo. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Yun.
Ang pangarap mo'y abot kamay na magtiyaga ka't magsipag ka. Huwag kang matakot, harapin ang hamon sa buhay.
Yun.
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Tiyaga lang. Para maabot mo yung iyong mga pangarap. Yan yung sinasabi niya.
Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata.
So, ayan. Bigyan na natin yung kanyang allowance.
Bang tagumpay ang gantimpala.
Oo, grabe ito.
Sa ibabaw ng ulap, tuwing ang
Pwede na?
Hmm.
Okay.
matatanaw. Kahit madilim, liwanag ay darating araw-araw.
1.
1.
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa,
One. One.
Thank you, ma. Thank you po, Ma'am Erlinda.
Ay.
oo, bayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Okay. Okay. 2.
Ang pangarap mo'y abot kamay na.
Thank you po, Ma'am Erlinda.
Thank you na agad.
3.
Ay! Bahay at lupa na.
2,000.
Bahay at lupa na.
4.
Huwag kang
Kotse. Bahay at lupa at kotse.
Yun.
Ay.
sa buhay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
4,000. Thank you, Ma'am Erlinda.
Sa mundo ng
Thank you, Ma'am Erlinda.
Bahay at kotse. Thank you, Ma'am Erlinda.
Ayan. Okay, ito pa. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sakto to ah. Okay, akala ko ba namili ka nito?
Mga naiwan pa yun.
Ha?
Mga nakaraang pera pa yun.
O, may naiwan pa pala siyang pera na naiwan. Kaya, ito yung binili niya. So, ngayon, buo na ito. Bali, 1,000 to, 4,000. Ang kabuuan ay 5,000!
5. Uy.
Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Erlinda, official vlog. Huwag niyo po sanang kalimutan, support natin si Ma'am Erlinda official vlog kasi alam naman natin na itong taong ito ay sadyang napaka matulungin sa kapwa. At kung siya man ay kumita dito sa YouTube, sa pag-vlog, malamang sa malamang, gagamitin niya rin ito sa mga pangkawang gawa, mga kawa, kalinda.
Salamat na marami, Ma'am Erlinda Official Vlog, sa tuloy-tuloy na pagtulong at bigay ng allowance ni Prince sa buwan-buwan. Salamat ng maraming marami po.
Ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Erlinda. Ayan, sa patuloy pong pagtulong sa kanyang pag-aaral. Ganyan na rin po, salamat po sa mga sumusupport din kay Ma'am Erlinda. Yan, sa walang sawang pag-support kay Ma'am Erlinda sa kanyang mga videos na ginagawa at nanonood. And si Ma'am Edita, yan, huwag natin nakalimutan si Ma'am Edita. Kasama rin yan sa mga tumutulong. Yan, kaya samahan na natin, yan, supportahan din natin si Ma'am Edita. Ayan. At saka yung mga iba pa dyan, support po natin ang isa't isa. Na patuloy pa po tayo maabot natin ang ating mga pangarap.
At saka paalala lang po yung sa mga kalinda natin, yung ating gagawin at raffle sa December, tuloy po yun. Ha? At yung ating dance challenge, yung paramihan ng views. Yan. Sa mga short video yun. So, tuloy lang yun, mga kalinda. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At wala po kayong sawang nagsusupport dito sa channel ni Ma'am Erlinda, sa Kawaki, sa Prince Mix Vlog, at saka kay Ma'am Edita. Ganon din po kay Eric Kami Mix Vlog, kay Kape TV, kay Kahimas TV Official. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana huwag po kayong magsawa. Patuloy lang po tayong laban kasi ganun talaga eh. Yung mga pagkakataon na talagang sadyang mahina yung mga views natin, pero siyempre hindi maiwasan. Hanggat maaari po sana, huwag niyong skip yung mga ads. Ano? Kahit na isang ads o kaya dalawang ads, basta buo, okay na po yun. Yan. So, God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo parati saan man po kayo panig ng daigdig. Naway pagpalain po tayo lagi ng ating Panginoong Diyos na lagi niya tayong iligtas iba't ibang uri ng kapahamakan kasama ng ating buong sambahayan. So ayan, maraming maraming salamat po mga kalinda, mga kawaki, mga kabusiness, mga ka-Friends Mix Vlog, mga ka-Edit, mga kami Mix Vlog, ka-Apin TV Official, at Kahimas TV. At siyempre sa lahat ng mga kabusiness, kagwangs, ano, kabusiness official, thank you po sa inyong lahat na patuloy na sumusuport dito sa ating channel. Ano? God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo parati, saan man po tayo panig ng daigdig. Lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kayamanan.
Bira na, Kalinda pa!
Bilang.
Tulong sa nangangailangan.
Bago na, no? Galinda pa.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglaglay. Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso.